Hi guys! So, nandito kami sa Cotaco House sa may bagong bayan sa Bocaue. Yeah! Baby, hello ka! Hello guys! Baby, hello guys! Busy-busy si Maiara. Ni? Ayo, ayo! Hello guys! Nasaan tayo? Ilaw-ilaw? So ngayon, nakapila kami kasi kailangan ng social distancing sa loob.
Sayo ka na dun, sayo ka dun.
Hindi sila pwede magpapasok ng maramihan. Kaya kailangan pila-pila lang. So medyo inagahan namin, 6:30, nagpunta kami dito para kahit paano makapasok agad kami at hindi kami ganun magtagal kasi syempre gabi na. So yun, no, haba ng pila. Ito. Maganda dito, promise. Tsaka ang maganda is libre lang to. So, kahit sino, pwede makapunta dito without any entrance or any amount na hinihingi. Kasi parang ang naging ano nila is to give fun sa mga tao. Kaya rin siguro sila nag-open ng gantong klaseng bahay.
While shepherds watch are
Dance! Dance!
This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing.
Kaya mo, video mo na ako.
Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary.
No, no! Dance, dance! <laughs> Tuwan-tuwa siya.
Everybody just have a good
Ayan guys, so nandito na kami sa bahay. So yun nga, nagpunta kami ng Ilaw-ilaw at sabi ko, magvi-video ako sa loob. Yun nga lang, hindi na ako nakapag-video kasi limited lang yung time para makapasok kami kasi nga mahaba yung pila and then sinusunod naman nila kahit paano yung sa health protocol nga na social distancing at dapat konti lang yung tao sa loob. So hindi ko na nagawang mag-video kasi nag-picture-picture na lang kami. Siyempre, mas maganda yung may picture din kasi for the memories. So yun, kaya hindi na ako nakapag-video. Pero sa totoo lang guys, talaga maganda sa loob. Maganda pa rin sa loob. Though tingin namin, kasi 3 years na kaming nabalik doon. So pang 3 years na yun. At sabi nga namin is parang medyo nabawasan yung mga ilaw-ilaw. So okay lang kasi hindi naman yun reason para hindi pa rin siya maging maganda. So masaya pa rin yung ambience niya. Christmas na Christmas pa rin yung ambience niya. So maganda doon, promise guys. At located nga pala yung Ilaw-ilaw or Cotaco House sa may Bagong Bayan dito sa Bocaue, Bulacan. So anyone, kahit sino, everyone, pwedeng makapunta doon at pwedeng pumasok without entrance or money na hinihingi doon. So doon parang, alam kasi kaya ako lang gusto pumunta doon ngayon kasi nga gusto kong dalhin ulit si Maiara doon ng alam niyo yun, yung alam yung ma-appreciate na niya yung mga lightnings kasi nung dinala namin siya doon last year, so 1 year old lang siya, so hindi rin siya makapag-picture-picture, parang hindi niya pa ma-enjoy. Dala-dala lang namin siya. So ngayon talaga kasi na-enjoy niya lahat, hindi ko na nga lang na-video kasi sumasayaw-sayaw. Meron itong video na sumasayaw-sayaw pa siya doon. So talagang na-enjoy niya yung lights doon. Nag-enjoy ka ba doon sa mga lights? Ang dami, di ba? May Santa Claus pa doon. Di ba? Okay. So, yun, kaya gusto ko rin siyang dalhin doon kasi gusto ko na makita niya yung ganda ng mga ilaw-ilaw doon. So, maganda naman talaga at alam ko na nag-enjoy naman talaga yung baby ko, di ba? Opo. So, yun lang guys. Try niyong pumunta doon kung sakali lang na may time kayo at malapit lang kayo. Pwede naman doon pumunta. So, yun lang guys. So, sorry ulit hindi ako nakapag-video kasi nga limited lang yung time, no? So, bali siguro by next time baka pwedeng makabalik or kung gusto nyo, yung i-experience nyo rin mismo, di ba? So, yun lang guys. Bye! Thank you!